Please subscribe TITO MANNY VLOG.
Payagan po si TITO MANNY VLOG na mag-reactor para pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng awayan.
Maraming dumating na pagsubok at talagang sinubok ng panahon itong Danjoy. Pero nananatili pa rin po itong Danjoy at talagang matatag po si Kalingap Dan at saka si Joy Diwata. Ano po, nalampasan po nila yung maraming pagsubok. Ano po, maraming mga basher at nakikita po natin na andyan pa rin ang Danjoy. Papanoorin po natin itong video at talaga nga namang napakaganda ha, nung bagong upload ni Kalingap Rab. Ano po. Pero bago po yan, siyempre ako muna po bumabati sa inyong lahat ng magandang umaga, magandang tanghali, at magandang gabi sa inyong lahat mga kapatid. At kung saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon, ay mag-iingat kayo palagi at pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Patuloy lang po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Edna Vlog, Jack Tapia, at si Kalingap Dan, ano po. At ganun din po ang mga kasamahan ko sa Karepa at yung Team Bius at siyempre yung mga charity vlogger na Kalinga Partner. O ito po yung video no, na kung saan ay talagang makikita po natin dito no, kung gaano po kasweet ang dalawa at kung ano po yung mga sinabi nila ano, dito po sa kanilang 6 monthsary. Ang kabuuan po ng video ito ay mapapanood po natin sa YouTube channel ni Kalingap Rab.
I love you.
Wala nang intro.
Di ko na-expect yun, guys. Di ko na-expect na sasabihin niya.
Grabe.
Namula sila, namula sila.
Hello Joy, happy, happy, happy 6 months sa atin, sa love team natin. Nandito lang ako para samahan ka at damayan ka sa lahat ng mga mangyayari sa buhay mo. Isa pa Joy, meron pa pala, gusto ko pang magpasalamat din sa'yo na hindi ka bumitaw sa atin or sa love team natin dahil maraming nangyari, di ba, nung umpisa pa lang talaga sobrang sinubok talaga ang ating love team kung tatagal. Pero hindi ka naman nag-alinlangan na ituloy. Hanggang ngayon ay masaya na, masayang masaya na, masaya na tayo. <laughs> Thank you, thank you.
Ano mga naman na ano, Papa, na napakaganda ng mensahe na yun.
Ayun din, happy monthsary kasi ayun, yung thank you sa ano mo, sa patience at sa support mo sa akin. Yung so ano ko, pag-aaral ko sa love team natin at sa ating dalawa. Ganyan. And kaya rin naman ako matatag at hanggang ngayon, hindi ako bumibitaw dahil din sa'yo kasi ganun ka din naman eh. Pinapakita mo rin naman yung support mo.
Natural. Grabe, napaka-natural, guys. Organic.
Ayun. Sana tumagal pa tayo at yung samahan natin dalawa. Yun lang.
Wow.
Happy monthsary.
Napanood po natin yung video, no? At dito nga po ay nabigla si Kalingap Dan doon sa sinabi ni Joy Diwata, no? Bigla po sinabi ni Joy Diwata, I love you daw, sabi niya. <laughs> Hindi ko po alam kung dahil po doon sa kanilang games yun o yun ay talagang totoo. Ano, pero sa sarili ko pong opinion, maaaring yun po ay totoo. Ano po, yun po talaga ang laman ng puso ni Joy Diwata para kay Kalingap Dan. Ano, kasi hindi naman niya po mababanggitan bigla yun eh. Kung hindi po talaga yun ang nasa kanyang isip at kung hindi po yun ang laman ng kanyang puso. Ewan ko lang ha, ito po ay ayon lang sa sarili kong opinion. Ano? <laughs> Hindi ko po alam kung ano po ang inyong opinion ha, tungkol po doon sa pagkakabitaw ng salita ni Joy Diwata ng I love you. Napasigaw ano, itong sila Bobby TV 143 ano, at si 1 TV Vlog. Suportahan po natin ano, si founder Bobby TV 143 at ganun din si 1 TV Vlog ano. At syempre nandun po si Kalingap Rab. At po medyo nagkagulo no, yung sinabi po ni Joy Diwata yun ano, at marami naman po ang kinilig ano, at alam ko sa mga nanonood at viewers ng Danjoy ano, talagang solved na solved, kumbaga ay talagang marami talaga ang kinilig ano po doon sa pagkakasabi ni Joy Diwata ano, ng I love you dito kay Kalingap Dan. Sa paborito ay binati ni Kalingap Dan etong si Joy Diwata ano, ng happy 6th monthsary. Ano po. At nakakatuwa naman ano, sabi po ni Kalingap Dan ay kahit na nga daw po maraming dumaan na pagsubok sa kanilang dalawa ay nananatili po ano at matatag etong Danjoy ano po. Yun naman po dahil sa siyempre sa kanila pong pagkakaunawa ang dalawa ano po, at siyempre yung kasama na po doon yung pagmamahal ano.
nilang dalawa sa isa't isa. Ano po, kaya tumatagal talaga yung Danjoy at yung respeto po nila sa bawat isa, ano po, yun po ang talagang nagpapatagal po sa Danjoy at yung pagiging natural nila, ano po, kung ano po yung laman ng kanilang mga puso, ay yun po ang sinasabi nila, ano, at yung pagsabi po nila ng katotohanan, yun po talaga ang sa nakikita ko na talagang nagpapatagal sa Danjoy, yung talagang totoong pagmamahal. Ano po, at sinabi din po ano ni Joy Diwata na kaya daw po siya nagiging matatag, ano, ay dahil nga din daw po kay Kalingap Dan, ano, kasi naandyan nga daw po etong si Kalingap Dan, kaya nananatili po siyang matatag, ano. Kung titignan po natin yung nakaraan, ay talagang napakarami pong dumaan na pagsubok dito sa Danjoy, ano. Talagang sunod-sunod yung pambabas sa kanila dati. Ano po, at itong si Joy Diwata madalas ay mabas po noon. Binabas po talaga siya. Ano, isa nga po tayo sa talagang nagtanggol din, ano, dito kay Joy Diwata. At talagang si Kalingap Dan ay talagang ano, no, pinagtatanggol niya talaga itong si Joy Diwata doon sa mga baser, ano po. Sabi nga po ni Kalingap Dan, hindi baling siya na lang ang ibas, wag lang itong si Joy Diwata. Ano po. Pero ang kagandahan po kay Joy Diwata ay nanatili po siyang tahimik, ano, at hindi po siya lumaban. Ano po, kumbaga hindi po siya nagsalita ng kahit ano. At ang sabi niya po noon, natatandaan ko, nakakakuha pa po siya ng aral <laughs> doon sa mga basher. Ano, kaya napakabait po ni ano no, ni Joy Diwata. Ano po, at siyempre ganun din po itong si Kalingap Dan, ano po, na talaga nga namang makikita po natin yung pagrespeto niya dito kay Joy Diwata, ano po. At di lang po kay Joy Diwata, ano, maging doon po sa magulang ni Joy Diwata, biruin nyo, nagpaalam pa po siya, no, bago po siya manligaw dito kay Joy Diwata, ay talaga nga namang pumunta pa po siya doon sa bahay ni Joy Diwata upang sa ganun ay makapagpaalam po siya. Liligawan na raw po niya itong si Joy Diwata. Ano, kasi nakukonsensya nga daw po siya kapag sila po ay nagde-date, kumbaga niyayaya niya lumabas itong si Joy Diwata. Ano po, parang ano na daw po yun eh, parang date na nga rin daw po yun eh. At parang panliligaw na nga po yun, pero hindi pa po siya nakakapagpaalam dito sa magulang. Ano, kaya minabuti niya na siya ay magpaalam. Kumbaga ay nandoon talaga ang respeto niya, ano, doon sa pamilya Or doon sa ina ni Joy Diwata. At maging si Joy Diwata, nakikita din naman po natin yung respeto niya ano, kay Kalingap Dan at doon po sa pamilya ni Kalingap Dan. Kaya yun po ang nagpapatagal eh sa Danjoy talaga, ano. Yung nandun yung pagmamahal eh, no. Hindi lang po kay Joy Diwata at sa kay Kalingap Dan, ano. Nandun din po yung pagmamahal ng kanilang pamilya, ano, dito po sa Danjoy. Kaya yun, ano, at na maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Ano po, at ako po si Tito Manny Vlog na nagsasabing God bless you all. Diyos mabalos.